Yo mga boss, tara samahan niyo kami maghunt ng G dito sa San Pablo, Laguna and may pupuntahan din tayo ngayong falls. So tara!
Yung ano, dalawang gabi eh. Baka mabigla. Siguro mga August yan. Lalabas.
Eto mga boss, first catch of the day. Nakita ng tropa. You know. Shoutout sa'yo, parang Ian. Ang sarap mo talaga. Ayan na nga mga boss, paahon na oh. Endurance test. You know. Yun oh, fresh banana.
Doon na tayo dadaan mamaya pagbalik. San Pablo na tayo.
<laughs>
Doon na tayo sa may maabo dadaan.
Yo mga boss, nakakuha tayo ng gagambang tinik ngayon, no? So ayan, kakaiba yung kulay niya, no? Stripe siya. Solid. Yo mga boss, ito nga pala nakita tayo isang mantis dito, ayan, Hierodula species. So hayaan na natin si tropa. Yon mga boss, no, medyo pagod na tayo kakahanap ng G and wala pa tayong nakikita ng Derby G na solid. So ayan, try lang tayo ng try mga boss, tara. Yo mga boss, yung itong bahay na ito, nasa gitna siya ng kagubatan mga boss, no? Napaka-solid. Isa yan sa mga goal ko, no, na makatira sa ganyan sa future para solid yung paligid natin. Ayan. Yo mga boss, eto nga pala yung bunga ng ano, no, ng lansones. Ayan, pag maliit pa. Sabi sa atin ni boss, ganun daw yung puno nila. Ganda. At eto nga pala mga boss, nakakita tayo ng isang ant queen. So ayan nga pa yung tinatawag na Weaver ant queen. Nandito naman mga boss, eto, oh, tingnan nyo to, mga wasp. So ayan, di natin bubulabugin, baka mayari pa tayo niyan. So tara. Eto mga boss, libreng buko, oh. Solid, fresh na fresh, tanggal ang uhaw tsaka pagod. And eto pa mga bro, nakakita tayo ngayon ng trap jaw na ant, no? So ayan, napakaganda. Hindi ako alam sa species nila, eh. Hindi ako masyadong sure. Ganda ng view dito mga bro. Napakaginhawa, gawa ng kawayanan. Kaso walang gagamba.
Solid ang view mga boss. Chill-chill muna tayo, no. Si Birdman version 2. At San Pablo.
Tol, video mo. Staphylococcus.
Kailan tol?
Tol, video mo. Oh, oy, putang ina, nanunuag.
Galit si tropa.
Dito ako, nanunuog eh. Dito, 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 dito.
Siyempre tatakbo tayo dito ng ganito yan. Habang nakatalikod, tol. Uy! So yun nga mga boss, almost 30 minutes na kami nag-hike na. Pero wala pa kami masyado nakikita ng G. So hindi namin alam kung off-season lang ba or talagang wala dito. Whew!
Yo mga boss, ito nga pala yung tinatawag nila na assassin fly. So hindi tayo sure kung ayun talaga yung tawag dito na, pero ayun yung naaalala ko. So yo mga boss, tingnan yung caterpillar na to. Nakita ko siya, no? Hindi ko alam kung ginagaya niya ay dahon o kaya ay hayop.
So yun mga boss, no, nakalabas na kami ng kalsada. And ayun, may nakita nga kami dito ng kumbento yata ito mga boss, no, ng mga madre. You know. Lakad-lakad lang tayo dito sa mga tropa. Nagpahuli tayo, baka may malikdangan tayo mga G eh, pero wala talaga. Siguro sa next spot na tayo mga boss. Diyan muna kayo, wag muna kayo alis, antabay lang kayo dyan.
Yeah mga bro, nakita tayo dito ng tilas. So ayan. Ano kaya itsura nito pag naging paru-paro na, no? So paru-paro kaya ito paglaki mga bro.
Ito mga boss, oh. Ang tawag sa inyo ng G na to. Para siyang Australian G, no? You know. Ganda! Woo! Hindi pala kita. You know, ang laki mga boss. Kaso medyo malayo-layo kaya hindi natin makukuha. Ayan, oh.
Kunin ko, tol. Gusto mo?
Kaya wag na tol, baka madisgrasya ka pa.
Oh.
Kaya mga boss, marami-rami nga pala tayo, no? Kasi ngayon bukod sa maghahunt tayo ng G, eh, may pupuntahan din tayo ilog, liliguan natin, no? So yun lang, abang lang kayo dan. Ayan mga boss, lilibutin natin yan para makahanap ng solid na G, oh. Napakalawak ng lugar na to mga boss.
Akin lahat yan.
Ano? <laughs> Daan nga tayo mga boss sa irrigation, you know, o fish pan. Ganda dito mga bossing.
Medyo madulas.
Mga boss, medyo mahirap yung tinatahak natin dito. Napakadulas. Yo mga boss, ito nga pala tayo. Lusong kung lusong dito, grabe. Ayan, oh. Nagtanggal na tayo ng medyas kasi baka mabasa eh. Mahirap maglakad ng basa ang medyas mga boss, no? Ayan, oh. Kita na rin yung mga kagat ng lamok.
Oh, ano, matay isa daw.
Yo mga boss, ang ganda dito. Ayan, oh. Bukod sa G-hunting tayo mga boss, nakakita pa tayo ng ganitong paliguan. Talaga namang sulit na sulit to mga boss. Ayan, oh. Ito yung kasama si Tropa na Yaya, ayun, oh. Malayo-layo pa kuya. Solid na rock formation dito mga pare. Mga boss, no? Parang nga tayo nagra-rock climbing dito eh. Dito mga bossing.
Daming falls, pero solo na fall.
Ayun, oh.
Yan, ha?
May pagano pa si Tropa. Ano kaya ang isda dito, no?
Oh, grabe oh. Lakas oh.
Kagat yan. Masakit yung makakagat.
Kaya nga oh, ang lakas oh.
Pagka yung kinagat kanya at naipasok ko yung kanyang ulo.
Mga boss, may natagpuan nga tayo dito ng isang gagamba. Napakalaki niya. Aray, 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 naninipit pa. Ayan oh. Ah! Mga boss, no, pakita ko na rin pala sa inyo yung mga view dito kasi as in, napakagaganda talaga. Ayun oh. Ayan. Solid mga boss, kahit wala man tayong makuha meron. Ayan, at least nakita na dito ganito kagandang view mga boss. Ayun oh. Mga tropa. Mga boss, may nakita nga tayo dito sa pot. Eto. So, tingnan nyo gagamba mga boss. Hindi nyo siya mahalata kung hindi kayo sanay makakita ng ganitong G. Ayun oh. Ganda mga boss. Tingin ko itlog niya to eh. Ayan yung hawak natin, tingin ko itlog niya yan. Ayun. Kaya lang natin siya doon mga boss, no. Kasi may itlog siya para mabantay niya. Mga boss, ito nga yung nakita natin, no. Napakakapal ng sapot. Bay dito ang daming gagamba mga boss. Ayan, no. Hindi ko alam kung gagamba to. Pero ang lalaki. Mga gagambang hotdog. Grabe, kumpulan sila dito, oh. Yung iba, may mga male, may mga female, yan. Isang colony pala sila, no. So dito baka meron pa. So parang wala pa tayo nakikita panlaban na G. So yun yung target natin. So mga boss, wala tayong nakuha kaya tamang chill na lang tayo dito. Mamaya na ulit tayo maghanap. Napaka-solid ng place, oh. Naambon-ambon pa. Kung may kapingalan tayo, sinimpla ko na. Ang sarap. Ito mga boss, isa to sa Seven Lake ng San Pablo mga boss. Ayun, oh. Napakapanatag dito. Kung gusto niyo pumunta dito, ayan, oh, 80 pesos lang. Kaso kami, ayaw namin. <laughs> Napakaganda ng view dito mga boss. Kitang kita lahat. Oh, yung bayan ng Bae.
Kaya akin lahat yan, Laguna de Bay.
Ayun, oh, siya daw may-ari.
Kita Makati ano.
Ha?
Ayun, Taguig oh.
Mga boss, 0 sa G. Ayan, anong nangyari? Food trip na lang. 0 sa G eh. <laughs> Kahit apyok, wala. Apo kaya.